Hi guys! So ito yung aking bagong Google AdSense sa aking isang YouTube channel. So ang bilis niyang dumating guys, no? Mga three days lang yata. Kasi na-monetize ako mga one week. At saka three days lang din yung aking yung monetization. So basta may dollars ka doon sa iyong Google AdSense, at least mga two dollars ang tatanggalin doon. At least may two dollars ka doon para maibigay sa iyo itong Google AdSense. So, ito yung PIN na tatanggalin natin dito. Ito yung number na i-verify natin doon sa ating sa ating Google AdSense para tayo ay magkasahod. So, sabi ng iba na sa Philippines daw ay matagal daw itong dumating, mga six months. So, dito sa Korea, three, tatlong araw lang. So, remove side. So, re-remove natin siya. So, hindi na ako masyadong excited kasi pangalawang channel ko na siya. So, ibig sabihin yan, nung isa kong channel, nung unang channel, matagal siyang dumating. Kasi, matagal akong nagka pera doon sa aking channel. May nag-super chat lang pala doon. Kaya ako'y nagkaroon ng na i-deliver sa akin ang aking Google AdSense. So, hindi na masyadong excited. So, tingnan natin kung anong laman dito. Pero numbers lang to siya guys, no? Na ito yung requirements para, ay ganyan lang pala siya. Ako muna, baka may sikreto. So, ayan na siya. Takpan ko lang yung number. So, ayan ang ibig sabihin yan. Your personal identification number or PIN. Yan yung iyong i ipi-fill up dito. Your PIN. Ito siya. So, yan yung kailangan. Numbers lang yan siya para ikay magkasahod sa iyong Google, ay Google, sa iyong YouTube every month. So, para sa mga baguhan dyan, so dapat may two dollars kayo na sahod doon sa iyong inyong mga revenue. So, ito na yun ang kailangan. So, yan, yan, yan yung may sign na ito. Ito yung i-type ninyo sa Google ang Google AdSense. Tapos, log in. Makikita ninyo ang requirements. So, ito yung PIN na kailangan i- i-in ko doon sa black at para kayo ay ma-verify. So, yan ibig sabihin yan. Verify your address within four months. O, diba? Sige, bye!